Una natin gagawin, uh, i-ano natin to, i- i-move natin to ng todo. Okay. Ang jack ay nasa ilalim nito sa upuan ng isang uh, driver. Pagkatapos, punta tayo sa likod. Tanggalan, tanggalin natin to, no? Ito yung cover ng jack. Yan yung jack natin sa ilalim. Ito yung cover by, gaganyan lang natin. Yan, tanggal na to. So, ito yung jack natin. So ito, papansin nyo, hindi ito basta-basta matatanggal. Ang gagawin mo, ikutin mo lang to. Ito to. Yan sa dulo. Ayan. Ah, ilawan natin. Yan, yan. Ikutin lang natin to. Yan. Ganyan. Yan, umiikot yan. Yan. Ikot lang hanggang matanggal. Pag iniikot mo yan, ito. Pag iniikot mo, lumiliit ito. Yan. Tanggalin natin ilaw. Yan. Lumiliit ito. Yan. Hanggang matanggal mo na to. Yan. Ayan, tanggal na. So ito yung lagayan, itsura ng lagay, lagayan niya yan. Yan, tanggal na natin. So ganun lang kadali guys.